Mapagpalang araw sa ating lahat po, Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, subscribe. Maraming salamat po. Uh, meron po tayo dito bagong ikinasa na kung tawagin ay Round ninety-nine. Ah, formula kasi na inilagay dito ay Round ninety-nine, yung all around na po. Tapos inilagay natin sa bao na may isang mata at isang bibig, kung saan may makita tayo dito sa bibigan niya na may mutya ng sawaki, o kung tawagin nila ay fossilized sea urchin. Ah, ito ay napakagandang uri ng pagkasa sapagkat inilagay natin sa bao na may, mata, na may isang mata at isang bibig. Ah, ito ay special request ng ating mga kasamahan na mga negosyante sapagkat pag sinasabi kasi bao na may isang mata at isang bibig ay mainam sa hanap buhay o hindi mabigat sa pagkabuhayan. Kaya kadalasan nating mga kasamahan na may mga negosyo, mas pinipili talaga nila ang depensa o agimat na gawa mula sa bao na may isang mata at isang bibig. At all around na din ito siya na pangontra at pandepensa sapagkat meron nga itong formula na Round ninety-nine at kumpleto na rin ito sa mga mutya at bertudes galing kalikasan na ating inilagay din dito sa loob ng bao. Ipakita ko naman kung paano ko yan ginawa mga kaantingero. Ah, abangan nyo na lang po. Okay, narito yung formula na ilalagay natin sa loob ng bao na may isang mata at isang bibig. Yan. Ang formula na ito ay tinatawag naming Round ninety-nine. Ayan. Pag sinasabing Round ninety-nine, ah, kompleto na po yan. Mga pandipinsa at mga, mga alkontra sa iba't ibang uri ng mga uh, gawa ng itim na kapangyarihan, mga elemental, o ano pa man. Sa pag sinasabing Round ninety-nine ay kompleto na po yan. At dito naman yan isisilid sa bao na may isang mata at isang bibig na mismo sa bibigan ay nilagyan natin ng mutya ng sawaki. Yan, napakaganda nito sapagkat meron itong mutya ng sawaki sa loob. Pag sinasabi kasi mutya ng sawaki, ah, ito ay may tagabulag din sa mga tao may masamang tangka sa iyo. Ah, may panumbalik sa mga kulam at barang. Tapos may kakibat na maswerte pag mga mutya kasi ah, hinubog ito ng kalikasan o may tinatawag nating nature power. Ah, bakit nga ba dito natin ilalagay sa may isang mata at isang bibig? Sapagkat ah, nagpapagawa nito ay yung makasamahan natin ng mga negosyante o yung mga hanap buhay nila ay puro negosyo. Ah, pag sinasabi kasi yung bao na may isang mata at isang bibig, ah, may kakambal yang pampaswerte. Ah, hindi siya mabigat sa pagkabuhayan at round pa na formula ang ating ilalagay. At ipapakita natin mamaya pa atin na yung nailagay. Tapos meron pa tayo dito mga iba't ibang uri ng mga mutya at mga bertudes galing kalikasan. Bali, magiging Mahigit tatlumpu ito sapagkat meron pang mutya na sawaki at may ilalagay pa tayong itim na suso para ipares natin dito sa suso na puti. At kumpleto na po yan ng mga mutya at bertudes kalikasan ng mga alkontra at mga pandipinsa. Okay? Yan po ang ating ikakasa, ang round ninety-nine na bao na may isang mata at isang bibig. At yan, ilagay ko na po lahat ng mga mutya at bertudes galing kalikasan. At syempre, andiyan na din yung ating formula na round ninety-nine. Ah, sa ilalim itong formula, an-, diyan natin nilagay yung mga iba't ibang uri ng mga kahoy gerero o kahoy na may bertudes. At ito naman sa kanyang giliran, at sa sentrong bahagi, yung mga mutya at mga iba't ibang uri din ng mga bertudes. Ang sa makita lang din natin dito sa videohan ko mga kaantingero, talagang punong-puno po siya ng mga mutya at bertudes galing kalikasan. Tatlong po na uri po ating nilagay dyan sa ating kinasa ngayon, okay? At mamaya ay atin na po niya ipaglapat at mapakita ko po sa inyo pagtapos na po yan. At yan na nga mga kaantingero, natapos na natin ikasa yung tinatawag nating round ninety-nine na bao. Ayan. Yan po ang kanyang final na itsura. Ayan. Pendant na po siya. Bali yan na po lahat nating ginawa. Apat lang po ah. Once again, ito po muli pala si Combati Heneral. Nasabing mapagpalang araw sa atin lahat. And God bless everyone. Maraming salamat po.